Maligayang pagdating sa channel na Panalangin na May Layunin, isang espasyo kung saan kumukonekta tayo sa Diyos sa pamamagitan ng malalim at nagbabagong mga panalangin. Ngayon, inaanyayahan ka naming ihanda ang iyong puso para sa Christmas Vigil, isang espesyal na oras upang pagnilayan ang tunay na kagalakan na dinala ni Jesus sa mundo. Habang nagtitipon tayo sa panalangin, maglaan ng ilang sandali na patahimikin ang iyong isip, pakalmahin ang iyong puso, at tumuon sa presensya ng Diyos. Sama-sama nating hanapin ang kapayapaan at pasasalamat na dulot ng Pasko sa atin. Manalangin tayo. Mahal at walang hanggang Ama, inilalagay namin ang aming sarili sa iyong presensya sa espesyal na gabing ito. Inihahanda ang aming mga puso para sa pagpupuyat ng Pasko. Panginoon, nais naming pasalamatan ka sa kaloob ng buhay at pagpapala ng pagiging narito. Naghihintay sa pagdiriwang ng kapanganakan ng iyong anak, si Hesukristo, ang tagapagligtas ng mundo. Panginoon, hinihiling namin sa iyo, halika at liwanagan ang aming mga isipan at aming mga puso upang aming maunawaan ang tunay na diwa ng Pasko. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga regalo o pagdiriwang, ngunit tungkol sa pinakadakilang regalo na natanggap namin, ang iyong pag-ibig na nahayag kay Kristo. Tulungan mo kami, O Ama, na mamuhay sa sandaling ito ng may pagpapakumbaba at pasasalamat, na inaalala na si Jesus ay naparito sa mundo upang magdala ng pag-asa, kaligtasan at tunay na kagalakan. Kung paanong ang mga pastol ay ginabayan ng liwanag patungo sa sabsaban, patnubayan mo kami upang isabuhay ang iyong layunin para sa aming buhay. Hinihiling namin sa iyo, Panginoon, na ihanda ang aming espiritu para sa pakikipagtagpo sa iyo. Maghari nawa ang pagpapatawad, kapayapaan at kagalakan sa ating mga tahanan. Nagbibigay ito sa atin ng lakas upang isantabi ang ating mga kalungkutan, panibagong pananampalataya at mamuhay ngayong Pasko ng may pusong puno ng pagmamahal.
Gaya ng sinasabi ng iyong salita sa Lucas 0:11, ngunit sinabi ng anghel sa kanila, "Huwag kayong matakot. Ako ay nagdadala ng mabuting balita ng malaking kagalakan sa iyo, na para sa lahat ng mga tao. Ngayon sa lungsod ni David ay ipinanganak ang isang tagapagligtas na siyang Kristo na Panginoon." Naway punuin ng mabuting balitang ito ang ating mga puso ng pag-asa, at naway dalhin natin ang liwanag ni Kristo sa lahat ng nasa paligid natin. Mahal na Ama, pagpalain ang bawat pamilya na nagkakaisa sa panalangin sa pagbabantay na ito. Hipuin ang puso ng mga nagdurusa, nalulungkot o walang pag-asa. Naway ang liwanag ng iyong anak ay sumikat ng maliwanag sa kanila, na naghahatid ng kaaliwan at pagpapanibago. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo sa pagkakataong hanapin ka at ilagay ang aming buhay sa iyong mga kamay. Naway ang ating paghihintay kay Jesus ay hindi lamang para sa pagdiriwang ng Pasko, kundi para sa isang pagbabagong pakikipagtagpo sa Kanya araw-araw. Pinupuri ka namin, Ama, at binibigyan ka ng kaluwalhatian para sa lahat ng ikaw at para sa lahat ng iyong ginagawa sa aming buhay. Manatili sa amin ngayong gabi at sa lahat ng mga araw na darating. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, i-like ang video at ibahagi ito sa mga mahal mo. Mag-subscribe dito sa channel na Panalangin na May Layunin at iyon ang mga notification para makatanggap ng higit pang mga panalangin at pagmumuni-muni na magpapatibay sa iyong pananampalataya. Pagpalain ka nawa ng Diyos at bigyan ka ng isang gabing puno ng kapayapaan at kagalakan. See you sa susunod na video. Manatili sa Diyos.